Hinikayat ni Attorney Michael Henry Yusingco, Senior Research Fellow ng Ateneo Policy Center, ang Malacanang na seryosohin ang proseso ng normalization sa B A R M kahit hindi ito nabanggit sa pinakahuling State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa panayam ng Aksyon Alerto sa D X M S Radyo Bida, iginiit ni Yusingco na ang normalization process ay bahagi ng legal na mandato ng Bangsamoro Organic Law o B O L at mahalagang hakbang para sa kapayapaan at pagbangon ng rehiyon mula sa armadong tunggalian. Binigyang diin niya na hindi dapat ipagpalagay na hindi mahalaga ang isang issue kung hindi ito nabanggit sa SONA. Anya, dapat pang doblehin ng mga tagapagtanggol ng kapayapaan at otonomiya ang pagsisikap upang igiit sa pamahalaan ang pagtupad sa mga obligasyon nito sa B A R M.
Just because hindi siya na-mention sa SONA doesn't mean na hindi na siya importante, right? Just because uh, hindi siya nabanggit sa SONA doesn't mean pwede na siyang pabayaan ng gobyerno. Hindi, di ba? On the contrary, ang ibig sabihin nito, eh dapat doblehin natin yung effort natin na bulabugin ang Malacanang.
Sa tanong kung may pag-asa pa bang mapabuti ang bansa, ayon kay Attorney Yusingco, may malaking pag-asa kung lahat ay magtutulungan at hindi magbabangayan.
Kasi kung tayong mga may edad na, yung nabuhay nung nineties, eh ang gusto lang natin magbangayan, magboxing, magpalitan ng mga masasamang salita, ng mga insulto, then ano mangyayari sa political discourse? Eh pababa magiging trajectory ng bansa natin.
Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.